Welcome muli sa Alamin mula sa P R B S, ang inyong gabay sa benepisyo at proseso sa loob ng P N P Retirement and Benefits Administration Service. Sa ikatlong serye, tatalakayin natin ang mga dokumentong kailangang isumite ng mga benepisyaryo upang maiproseso ang Commutation of Accumulated Leave, or C A L, ng isang namatay sa active service na P N P uniformed personnel. Narito ang mga pangunahing dokumento. Kung ang P N P personnel ay married, kailangan ding isumite ang mga sumusunod. Marriage contract, advisory on marriages ng P N P personnel at ng kanyang asawa, birth certificate ng asawa at ng mga anak, kung siya naman ay single, birth certificate ng P N P personnel, CENOMAR, birth certificate ng mga magulang, at kung may anak, birth certificate ng anak, kung wala ng asawa, magulang, o anak na kwalipikado, maaaring mag-claim ang mga kapatid. Narito ang mga kailangang isumite: birth certificate ng lahat ng magkakapatid, extrajudicial settlement of estate, ba certificate of publishing o affidavit of publication bilang patunay ng paglalathala ng pagkamatay ng personnel sa pahayagan, bank account details ng bawat kapatid kung saan ilalagay ang claim. Huwag mag-alala, ang bawat claimant ay pwedeng makipag-ugnayan sa huling unit ng namatay na P N P personnel at humingi ng tulong sa Survivor Officer. Sila ay opisyal na itinalaga upang gabayang administratibo at dokumentaryo ang mga naiwang pamilya ng ating kasamahan sa serbisyo. Ang lahat ng dokumentong ito ay kailangang isumite sa P R B S upang ma-evaluate at maproseso ang inyong C A L claim. Paalala, siguraduhing malinaw, lehitimo at kumpleto ang lahat ng dokumento. Maliban dito, tingnan ang iba pang benepisyo para sa mga namatay nating kasamahan sa serbisyo. Sa susunod na serye, aalamin natin kung paano pinoproseso ang C A L, kabilang na ang mga karaniwang dahilan ng delay at paano ito maiiwasan. Ito ang Alamin mula sa P R B S. Serbisyong may malasakit para sa ating mga bayani.